Mainit na panahon at pagkasira ng natural na tirahan ng mga wild animal dahilan ng pagsulpot ng mga ahas ayon sa isang veterinaryo. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog.
Sa mga damuhan, kakahuyan at mga masusukal na lugar, karaniwang naglulungga ang mga ahas. Pero nitong mga nakakaraang araw, napapansin ang paglabas ng mga ito sa mga natural nilang tahanan. Kung hindi man sa bahay, sa classroom pa napapasyal ang mga yan. Paliwanag ng Provincial Veterinary Office sa Batangas, nakikitang apektado rin sila ng nakapapasong init ng panahon at para makahanap ng pagkain.
So yung temperatura ay tumataas, naghahanap sila ng lugar o ng place na pwede nilang tigilan na mas malamig.
Nabubulabog din daw ang mga lungga nila dahil sa mga konstruksyon sa paligid. Kaya ang resulta, humahanap sila ng bagong tirahan. Bagamat natural na reaksyon ng tao na matakot sa buhay ilang, hindi raw rason na basta na lang sasaktan ng mga ito. Ipinagbabawal sa batas ang pananakit sa mga wild animals. Ipagbigay alam daw agad sa kinaukulan kung may sightings ng buhay ilang.
Atin pong tandaan, kahit ano naman pong uri ng hayop, kung hindi po sila nate-threatened o feeling po nila ay sila po ay nasa danger, hindi naman po yan basta-basta talagang aatake po sa atin.
Ang payo ng eksperto, manatiling kalmado at lumayo agad sa makikitang wild animal. Mula sa G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa G M A Integrated News.